Inihahandog ng ABS-CBN mula sa produksyon ng Star Creatives ang isang bagong obra. Minsan nang magsasama-sama ang pinakamalalaking bituin sa isang dekalibreng drama.
Dito lang yan sa GBF Mix Vlog.
Hey guys, if you're new to my channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell to get notified about every new video.
Guys, ang aming workshop ay nasira sa lakas ng hangin. Ayan. Lakas ng ulan, lakas ng hangin. Ayan, nasira ang aming workshop, ang bubungan. Ayan, pati yung member. Ayun. Ay, ang daming sira nito sigurado. Ayan, ang dami. Ang lakas ng ulan. Ayan. Madaming signs. Daming signs. Sira ang aming workshop.
Wala kaming pakialam!
Too much damage. Kaya ngayon sila ayan. Ang mga taong opisina. Tuwan-tuwa, hinto ang trabaho. Damage lahat. Ayan, ang aming mga panangga. Nasira lahat. Ayan, big damage. Big damage. Big damage. Isang buho, Patan. Very happy, Patan. Wow, ang lakas ng hangin, eh. Lakas ng ulan, eh. Oh. Ayan, ang lakas ng ulan. Ayan, oh. Oh. Patay tayo nito, eh. Oh, sa loob ng workshop, oh. Oh.
Yun. Ang lakas ng buhos ng ulan. Ayan, umpisa na ng tag-ulan. Bago man lang umalis ang taglamig. Tinira ng malakas na hangin. Baklas ang bubong. Oh, yung welding machine ko ron. Bagay, sinatop lahat ng kuryente. Ay, hangin. Ay, ang bagay. Sira ang mga materyales. Oh, oh, grabe ang lakas ng ulan. Parang may ipo-ipo na dumaan, kaya nabaklas yung bubungan. Grabe. Oh, ayun. Ayun. Grabe. Oh, nabaklas. Ito, nakita ng tundod. Ay, nako, big damage. Oh, ang laki ng damage. Oh. Tanggal lahat ng bubong. Oh. Halos 1/4 ng workshop, tanggal yung bubong. So, yun. Ang isang cameraman. <laughs> Ah, lakas ng ulan.
Your video call.
Yeah. No, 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 video call. This is video.
Why you making two picture?
Yes, I looking the fish.
You also? Yes?
I looking fish, no? Double. Double. Ayun, yung isang mindor. Bakla.
No.
Buti ito na isara.
It's a very, very, very big job.
Oh, too much God.
Too much job.
Oh, ipo-ipo. Ipo-ipo guys yung dumaan dito. Kaya nabaklas yung bubong. Ipo-ipo. What is the call this one? When rotating like this, what? What call?
Typhoon.
Huh?
Typhoon.
Siphon, siphon is heavy rin, no?
Yeah, he's rotating wing typhoon.
Small black, when no rotating like this.
Yeah, typhoon.
After when flying, no?
Yeah, typhoon.
No typhoon.
Okay, now there is no power, yes?
Yeah. Big damage. Very damage. Before leaving the Ano? After when again coming, the Yeah. Lucky because this one is closed. So much damage. Ayun, humina ng ulan. Buti naman humina ng ulan. Ayan.
देखिए, इतना बड़ा दीवार का कोई जरूरत नहीं है ना।
Ayan, bumagsak ang pader ng aming workshop.
हाँ।
Ang laki ng damage. Ayan, buong buo siya, oh, bumagsak oh. Hanggang dun yan oh, dun yan nakakabit oh. Bagsak lahat. Ayan, nasa ilalim yung mga materyales ng trabaho, natakpan ng pader. Ayan, ang matinding sira. Grabe. Ayan. Buti na lang pinauwi kami kahapon. Kung hindi kami pinauwi, malamang eh
सब जगह देखो, सब जगह ऐसा है।
may nabagsakan.
Double कर।
Pati yung Mindoro. Baklas. Baklas.
This YouTube.
Ha? Ayan na guys, pinauwi na kami ng aming amo sapagkat bumabagsak yung pader ng workshop. Ang lakas ng ulan. Ayan oh, baha na. Daming traffic. Para nang may dagat-dagat. Parang may pispa na. Sobrang traffic na. Kasi yung ibang exit hinaharangan ng pulis, hindi na madaanan, mataas na ang tubig kaya hinaharangan nila. Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat sa nakatapos ng video ito. Bye bye!